Hindi kami magpapakamatay ng ganito kung kami may lalaban. Gusto namin marinig ninyo ang hinaing namin.
Ayan, ayan si JONVIC, oh. Ayan, ayan. Ayan.
Kasi kami, Let me say it to your face! Kami ang nakakaalam.
Maraming salamat.
Hoy, mamimicture! Sana wala kayong anak na may cancer!
Tangina mo, JONVIC!
Sana wala kayong anak na may cancer!
Ayaw nila sa bangag, guys. Ayaw nila sa bangag. Ayaw nila sa bangag, kaya ganyan. Kaya Marcos resign talaga. Wala nang papupuntahan eh. Kita nyo yan? Four times a day daw, sabi ni Jaime. Yari tayo na.
Wala nang daliri mo magnanakaw!
Putulan daw ng daliri yung mga magnanakaw, guys, sabi ni Kuya.
Putulan na ng utin.
Ah, grabe naman yung putulang utin.
Marcos resign! Marcos bangag! Marcos ngiwi!
Ay, grabe, ang dami niyan. Tingnan nyo.
Marcos tanga! Marcos mandarambong, bong, bong, mandarambong!
Pag ayaw, huwag nyo nang pilitin. Pinipilit nyo pa eh. Ayaw na nga ng tao eh. Ayaw ng tao ng mga kawatan eh. Ayaw na ng tao sa mga kawatan.
Shout out, Yuli Duterte.
Ayan.
Bayugan City, Mindanao.
Ito na yung mga taga Davao, taga Mindanao.
Oh, Mindanao.
Mindanao, Mindanao, Mindanao. Shout out.
Taga-Bayugan daw sila guys sa Mindanao guys. Bislig. Dami palang mga kwan. Daghan ko mga kwan dito guys. Daghan ko mga kababayan diri taga Bislig man.
Hello po, hello, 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 hello.
Dami no. Bay, daghan man itag mga kwan diri bay. No.
Putang ina nyo. Anong bayaran? Meron ba? Palipad ka dyan.
Daghan man daghan man taga Bay, daghan taga Bislig diri bay.
Sabi mo bayaran. Oh. Marcos resign!
Taga Bislig daw so. Kana daghan-daghan kay ta diri bay. Oy, Zaldy Co oh, nanghiwi ng naong oh. Pati si ano Romualdez oh.
Ah, grabe na yun, oh.
Dami. Alam nyo kayo na, kunti lang. Ay, ma'am.
Hello, ma'am.
Na-traffic ka, ma'am? Okay lang yan, ma'am.
Shout out, shout out. Shout out kay Kawayan.
Ayun oh, shout out sa may kawayan.
Talaga to. May mga sasakyan pa yan. Nauna yung motor, nagitna yung mga naglakad, tapos may mga sasakyan pa.
Sinungaling ba? Sino sinungaling?
Marcos.
Di ba si Marcos? Di ba si Marcos ang bangag? Ha? Sino sinungaling? Sino sinasabi mo sinungaling?
Kawawain
Resign na siya, putang ina niya.
Araw-araw na biktima sa karsada. Bilang transport chairman ng drivers and conductor, araw-araw nakita ko kabulastugan sa lahat na dinadaanan sa kalsada Luzon, Visayas at Mindanao dahil ang Philtranco ang pinakamalayo ng biyahe sa lahat ng transportasyon. Nakakalungkot isipin na pati ang management nga dito, pinasukan na rin ng demonyo. Tayo, manggagawa, tayo dapat ang nirerespeto nitong mga hayop na itong mga politiko. Bakit kanyo? Kahit itong mga pulis manggagawa dito, lahat tayo na hindi may-ari ng kumpanya, manggagawa tayong lahat. Kahit abogado pa yan, manggagawa rin yan dahil yan ay nagserbisyo doon sa manggagawa para ipagtanggol ang karapatan ng manggagawa. Tayo naman, kahit itong mga taga-media, manggagawa rin ito. Manggagawa na tagapaghatid ng balita sa magandang balita o masamang balita sa ating bansa. Tayo ngayon, humaharap sa matinding krisis sa ating bansa. Una, ilan ba ang manggagawa na pupunta na sa ibang bansa para na lang doon mabuhay? Dapat dito sa bansang Pilipinas, nandito lahat ang maraming hanap buhay. Pero ninanakaw, tinutulis nitong ating mga politiko, mga inayupak na ito. Puntahan ninyo ang probinsya ninyo. Hindi lang pera natin ang ninanakaw. Pati ang kayamanan ng ating mga kalupaan, ninanakaw na rin. Magtatayo kunyari ng building, pero pag makuha na ang mineral doon, nawawala na. Sino nakikinabang? Ang politiko at dayuhan. Hindi tayo mga mahihirap. Bakit ba tayo naghihirap? Ilan ang mining sa buong bansa natin? Alam niyo ba kung magkano ang porsyento sa gobyerno sa bawat mining sa bansa natin? Na naubos lang ninanakaw.
Nito, mga putang ina, mga politiko na ito. Tapos ngayon maghuhugas kamay na akala mo si Poncio Pilato. Ang gagaling magsalita. Ang gagaling magpapublish doon sa media. Ang gagaling magsalita ng mga vlogger na ito daw, mabuting tao. Mabuting magnanakaw pala ito. Bakit gano'n? Hindi niyo ba alam na lahat tayo ninanakawan na? Hindi pa nakarating sa atin ang mga sweldo natin. Bawas na sa tax na nilulustay nilang lahat. Pero hanggang ngayon sa katagalan ng investigasyon sa Senado, sa Kongreso, ang mga maliliit pa lang, sapsap pa lang ang nakukulong.
Tama.
Yung mga nakukulong na mga DPWH, hindi naman siguro ganun tayo kabubo. Accessories lang yan. Kahit itong mga pulis alam nila.
Sakali man, hindi rin titino itong gobyerno na ito, handa kaming humiwalay kung kinakailangan. Allahu Akbar.
JONVIC REMULLA!
Nandito po kami at tinanong namin ang aming mga kababayan, lahat po sila ay sang-ayon.
Baba ka dyan! Ka dyan, JONVIC REMULLA!
Papayag ho ba tayo na maghiwa-hiwalay tayo?
Ka!
Accepted po sa amin yun.
Labas ka dyan! Huwag ka magtago!
Baba ka dyan din, baba ka ba, baba, baba.
Gago!
Kung natin pag-usapan ito, mayroon naman formula na pwede tayong maghiwa-hiwalay politically, pero hindi naman territorially.
Baka sabihin kasama ka namin.
Pwede ho yun. Pero sana ayusin muna natin ang sistema ng ating gobyerno. Lalo na sa kasalukuyan, nakakahiya na po ang sitwasyon natin. Mantakin ninyo! Mantakin ninyo! Ang dami nang umalis ng mga investor mula dito sa NCR. Saan sila lumipat? Lumipat sa amin! Sa Davao! Kasi matino ang gobyerno namin doon. Matino ang gobyerno namin sa Mindanao, alhamdulillah.
Pumunta kayo sa Davao!
So ito po ang mensahe mula sa mga kapatid ninyo, Muslim. Kami po ay nakikiisa sa panawagan na maging matiwasay muli ang ating bansa at maging proud tayong ipangalandakan sa mundo na tayo ay mga Pilipino. Kung tanungin mo yung mga OFWs natin ngayon, nahihiya sila bilang Pilipino dahil sa sitwasyon.
Hindi na ako makakatulog si Remulla.
Mag-usap po tayo, mga kapatid. Hindi po tayo magkaaway.
Hindi na ako makakatulog niyan mamaya si Remulla at pinagmumura na siya ng taong bayan.
Secretary JONVIC, sumenyas ako sa'yo ng peace. Sinagot mo ako ng peace. Magkakasama tayo dito. Magkakapatid po tayo dito. Pero kilala niyo kami kung sino kami mga taga Mindanao. Mayroon kaming isang salita.
Sana po, ipanalangin natin sa Diyos na magkakaisa tayo muli at gagabayan tayo muli. Mamulat yung mga leader natin, mamulat sila at sana po ay pupunta tayo sa isang direksyon na kung saan nagkakaisa po tayo. Tingnan ninyo yung ginawa dito sa atin ngayon. This is a classic example of oppression.
Yes!
Why? Wala ho kaming dalang armas, kundi mga placards lang. Bakit ganito ang barikada? Parang kinulong nyo na rin ang Pangulo doon sa Malacanang. Wala kaming dalang ano. Pumunta kami dito peacefully with our loving heart with this country. Ako po, sabihin ko sa inyo, Moro National Liberation Front member ako. Combatant po ako.
Allahu Akbar!
Combatant ako.
Allahu Akbar!
Tapos na yung away natin. Tapos na yung gera. Ang hangad namin ay kapayapaan. Subalit, paano natin maabot ang kapayapaan kung wala tayong magandang direksyon? Paano tayo magkakaroon ng magandang direksyon kung ang presidente natin may problema? Mga kapatid, sumisigaw man ako, hindi po ako galit. Nilalabas ko lang ang aking saloobin. Sayang naman yung binili ko ng ticket. Ang layo ng Basilan, pumunta ako dito para lamang makilahok sa rally na ito. Alam ko, mayroong gantimpala mula sa Diyos na ibibigay sa atin sa kabilang buhay.
Allahu Akbar!
Mga kapatid, huwag natin sayangin ang oras natin. Nakakahiya na po ang bansang Pilipinas sa international community. Huwag na tayo magbulag-bulagan. Magtulungan po tayo. Ulit, kami po ay nagpapasalamat sa kawanihan ng pulisya sa pamumuno ng Secretary of the DILG, Sir JONVIC Remulla. Salamat kami na ganito man ang ginawa ninyo, ang ginawa ng gobyerno sa atin. Hindi kayo yun. Kasangkapan lang kayo, mga kapatid. Ganito man ang ginawa, pero tatanggapin pa po namin. Alam ko, tingnan niyo yung mga mukha ng mga pulis natin. Malungkot sila. Malungkot sila. Kasi sila, nadarama din nila, natatamasa din nila kung ano yung sitwasyon natin ngayon, mga kapatid. So, dyan na lang po. Maraming salamat at sa muli nating pagkikita, inshallah. Secretary, mabuhay po kayo. Mabuhay po ang bansang Pilipinas. Allahu Akbar!
Kami mga ordinaryong Pilipino lang, wala kaming armas.
Salamat po.
Pumunta kami dito laway. Pag ang pamilya nyo may cancer, anong gagawin nyo? Pag titingnan nyo lang kami, titingnan nyo lang kami mahihirap, papatayin.
Grabe, maiyak-iyak na si Remulla. Pinaglilingkod sa taong bayan, no?
Remulla, mukhang baka! Remulla, magkakababayan tayo! Taga Cavite ako! Panabaserka, Indang Cavite!
Matagal na natin nakikita na paulit-ulit ang pagloloko.
Pero ang nagbigay ng ginhawa sa aming baryo, walang iba kundi yung nasirang Ramon Revilla Sr. Sila lang ang naramdaman namin na pumunta sa aming barangay.
Dinadya katarantaduhan, pati Diyos dinadamay!
At niyakap kami. Kayo, hindi namin kayo kilala. Ang binoboto namin, anong pangalan nun? Si Maliksi! Kilala niyo si Maliksi, di ba? Oh.
Panawagan natin ay
Taga Cavite ko.
pamalaan ay dapat maging tapat, responsable at handang managot. Kung may mga leader na hindi na kayang gampanan ng tungkulin, tungkulin ng taong bayan ay paalala na ang kapangyarihan ay hindi kanila at atin iyon.
Galing pa ako doon. Pamasahe lang ang dala ko, wala akong kain. Hindi kami magkakakilala dito.
Sa ating pagkakaisa, pinapakita natin ang Pilipinas ay hindi pag-aari ng sino man.
Hindi kami magkakakilala, wala.
Ito ay para sa bawat Pilipino na nangarap, nagsikap, nagmahal sa bayan at patuloy na lumalaban para sa isang maayos na bukas. Kaya ngayon, sa aking isigaw ang panawagan para sa katotohanan, katarungan at pananagutan. Sama-sama natin itindig ang Pilipinas, hindi sapilitan. Hindi napipilitan tayo, kundi dahil mahal natin ang ating bayan. Maraming salamat at mabuhay ang sambayanang Pilipino.
Salamat. At ngayon naman po, para po pagbigyan natin sa pagsasara ng ating programa ngayong hapon, bigyan po natin ng pagkakataon na tayo alayan ng panalangin at magpahayag si Pastor Jerry Llanes. Tulong-tulong.
So dito tayo mga kababayan, nagalutin.
Drug test lang, matatahimik na kami. Hair follicle test, tahimik. Tahimik ang sambayanang Pilipino. Pababayaan namin sila maglingkod sa bayan. Hair follicle test, mananahimik kami. Malaya sa maglilingkod sa bayan.
Magkakasakit at pangangailangan ng tulong at hindi magiging sapat ang inyong mga sahod. Tayong lahat ay apektado ngayon at kung maayos ang sistemang ito na bulok, kawawa ang ating kinabukasan, lalo na ang ating
Oo, tingnan nyo.
Mga anak, patabo! Kinawawa natin ang naging Pangulo ng ating bansa. Siya ay dinala sa ibang bansa upang litisin. Samantalang tayo ay mayroong sariling batas na kung saan dapat ay sundin. Siya rin ay senior na. 80 years old! Hindi kayo naawa!
Babalik din sa'yo yan!
Yes, nandiyan si ano.
Darating din ang araw kung anong ginawa niyo sa kapwa niyo, yan din ang gagawin sa inyo!
Si John Vic Remulla.
At maaaring sobra pa! Alam ko wala kayong magawa. Nakatali ang inyong mga kamay. Kailangan sumunod sa batas. Ngunit nasaan ang habag natin sa ating mga senyor? Kung tayo mismo ay hindi kumikibo, umiimik, at ang ating inaasahan lamang ay ang ibibigay sa atin. Ngayon po, sa aking pagwawakas,
Tayo na po mga kasama, maraming maraming salamat sa inyo.
Ayan! Sir JONVIC, napakapayapa namin ha. Sana narinig niyo po kami. Wala kaming dala dito kundi laway. Naglakad kami.
Salamat po sa inyong suporta. So, back to barracks tayo dahil
O, tanggalin niyo na to. Tapos benta niyo, ibigay niyo na may cancer. Para makatulong.